Madalas na nakaupo at nakatanaw sa malayo si Elvina sa kanilang bahay sa Lamtang Pugis, La Trinidad, Benguet. Isang babae na dati ay malakas at masigla, pero ngayo'y tahimik na nakikipaglaban sa kanyang karamdaman. Taong 2024 na makaranas ng pamamanas sa kanyang mga paa na sinamahan ng pangangati at hirap sa paghinga, pero bigla itong nawala. Pero noong buwan ng Hunyo ngayong taon, muli niya itong naranasan at nang magpatingin sa doktor, napag-alaman na may mga komplikasyon na sa kanyang kalusugan.
So, nung pinalab test siya sa Benguet Gen, lumabas na mataas yung sugar, mataas yung creatinine niya, may tubig daw sa baga niya, sa puso niya, sa tiyan, mga ganun na, sir. Pati sa puso niya may tama na din daw according sa 2D echo niya. According sa pinaka-latest na sabi nila, diabetic type 1, chronic kidney disease stage 3, cardiomegaly, yung paglaki ng puso niya. Tapos, hindi pa naro-rule out kung may pneumonia din. Tapos, doon din sa ultrasound niya, sabi nila may nakitang bato sa gallbladder. Mga ganun. Nakita sa mga ultrasound and mga labs na pinagawa sa kanya, sir.
Kinalaunan, nanghina si Elvina at ang mga dating simpleng gawaing bahay, ngayon naging malaking hamon na sa kanya.
Mahirap kasi hindi lang ako masyadong makakuha ng gusto kong pupuntahan.
Hindi na ako masyadong
Pumupunta sa mga lakad-lakad, nagyayayang magbenta ng bulaklak. Ganun. Hindi na ako pumupunta dun sa flower shop ni mama. Gusto ko po gumaling po sa sakit na ganito. Gumaling sa pakiramdam na ganito, ang daming sakit.
Dahil dito, hindi na siya nakakapagtrabaho at umaasa na lang sa kanyang ate para sa mga gastusin. Pero sa dami ng gamot at sa mahal ng insulin, hindi ito naging madali para kay Marife.
So, sobrang mahirap talaga, sir, kasi hindi naman sa side ko na sa ate niya. Hindi naman ako mayaman, sir, para mai-provide yung ganyang pangangailangan niya ngayon kasi sobrang mahal din yung mga gamot niya. Kung hindi pa namin ihahanap sa pinakamura, hindi namin mabibili.
Pero sa kabila ng hirap at sakit, patuloy na lumalaban si Elvina.
Wag tayong sumuko, lumaban tayo. Para din sa atin to.
Na huwag mong sabihin, ay tama na, pagod na. Dapat lumaban pa rin. Dapat always magdasal tayo araw-araw. Sabihin natin na, ay, pagaling tayo. Huwag tayong susuko sa Panginoon. Ganun ang dasal ko araw-araw.
Sa mga nagnanais magpaabot ng tulong, maaari itong ipadala sa pamamagitan ng Gcash number or bank account o kaya na may direktang makipag-ugnayan sa Facebook account ni Elvina. Ron Maranan, RNG News.